Tay, mayroon ka bang wish sa ano mo sa sarili mo ngayong Father's Day?
Yung wish ko para magsama-sama lang kami sa mga anak ko, tsaka yung magbago ang buhay ko, tsaka magmasinso ako ba.
Ilang years ka na nagda- nagtitinda?
Ma one year na. Magwa one year na ako ngayon. Ito, itong taon na ito, o itong buwan na ito.
Ano yung mga tinda mo, Tay?
Ayan, balot, Pinoy, tsaka si Charon, ton juice, ayun lang.
Balot.
Ayun,
Ah, wish ko kay tatay um good health, magandang pangatawan
yun lang pangarap ko eh. Magmaayos lang katawan ko, wala lang akong maramdaman ng mga anong bagay na ikakasakit sa katawan ko, okay lang ako.
para malakas everyday ano
Oo, araw-araw maging malakas lang ako. Ayun lang panalangin ko sa Diyos.
para sa pagtatrabaho. Maraming maraming salamat po tay. Um happy Father's Day po. Mayroon ka bang wish sa ano ngayong Father's Day?
Ah, meron naman. Ah, gusto ko lang ah, ah, okay yung ah, health namin sa aming pamilya tapos yung negosyo namin mga palago.
Ilang years ka na po nagtitinda?
Ah, mahigit 13 years na.
Ikaw lang po yung nagtitinda o mayroon ka kasama?
Ah, yung partner ko, yung misis ko.
Ano naman po yung masasabi mo sa mga kapwa mo tatay ngayong Father's Day?
Ah, sa kapwa ko tatay, ah, ah, sipag lang at syaga. Trabaho lang, trabaho lang.
Sipag lang. Ano naman po yung wish mo ngayong ano Father's Day?
Ah, wish ko na yung Father's Day is simple lang. Ah, bigyan lang tayo ng mabuting pangangatawan ng Panginoon. Kumbaga, stay healthy, stay safe, then ah isa rin pa stay blissful.
Yan.
Yun lang yung ano mga kumbaga pangarap ko this Father's Day.
Yan.
Ah, wala nang iba.
Ano
And then to complete family, siyempre mas maganda kung magkumpleto yung pamilya.
Ilang years ka na kuya nagtitinda?
To ah, almost 17 years, 16 to 17 years.
Ay 17 17 years. Pala ah, palagi ka bang nandito sa pwesto mo sa may Leyte Park or
Ah, hindi. Ah, actually, ngayon lang, pag may event, ganito, ah, magpipiesta yung Tacloban. Ganito lang, pag may fiesta, dito, yung Taclo, ah, dito sa Tacloban, dito kami. Pero pag normal, ano lang, normal days, normal days nasa downtown area.
normal days? Ano naman po yung wish mo ngayong Father's Day?
Wish ko good health para araw-araw malakas ako.
Yan.
Para ma- araw-araw makapagtinda. Para masaya lahat ng customer ko na bumibili sa akin.
Ilang years ka na nagta- nagtitinda ng siomay?
Bali, 3 years na po ako natitinda ng siomay.
Ah, three years. Ikaw lang, ikaw lang mag-isa?
Dalawa po kami ng asawa ko.
Ano naman po yung masasabi mo sa kapwa mo tatay ngayong Father's Day?
Ang masasabi ko lamang po, habang nabubuhay tayo, mahalin natin ng lubusan ng ating mga anak, asawa, at maging magandang halimbawa sa komunidad.
Happy Father's Day. The light within my life, I love you every day.